Alhamdulillahirabbil alamin, no, mga brother. So, klarong-klaro na ba? Talagang sa mga puso nyo, talagang nung tinanong kayo, Muslim na kaagad kayo, no? So, talagang pumasok sa puso, isip at kaluluwa nyo yung pagtawag sa inyo ni Allah ngayon. Kilala nyo na yung Diyos? Sino siya?
Si Allah.
Si Allah, alhamdulillah. Ano tayo?
Muslim.
Muslim tayo. Bakit tayo nilikha?
Para isamba si Allah.
Sambahin si Allah. Ano yung reliyon natin?
Islam.
Alhamdulillah. So, klaro na, no? Nakita ko naman yung excitement sa mga puso nyo na talagang alhamdulillah kayo ay Muslim na. Ay uulitin natin to. Kaya ito nga na, brother, pakitaas nyo na yung kanan daliri nyo. Yung ginawa natin kanina, practice lang yon. Ito na yung final, no? Pakitaas nyo yung kanan daliri nyo. O, uulitin na natin. This time, final na to. Okay, Mang Liwanag, brother? Iparating nyo na kay Allah ng buong damdamin dahil nakita ko na talagang tinanggap nyo na kanina pa, practice pa lang, damang-dama nyo na. Pakiulit, yung sasabihin ko, iparating nyo kay Allah. Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin.
Ako ay sumasaksi at sumusumpa na walang ibang Diyos maliban pa kay Allah na dapat kong sambahin.
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lamang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Muhammad ay isa lang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Ako rin ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Maria, ay isang propeta, sugo, alipin ni Allah.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibnu Maryam Abdullahi wa rasuluhu.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa asyhadu anna Isa ibn Maryam Abdullahi wa rasuluhu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Takbir. Allahu Akbar.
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 Takbir.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, brother, no? Yan, congratulations. Muslim na tunay na kayo sa mga puso nyo. Alhamdulillah. No? Inshallah, no? This coming Friday, no? Inshallah, ay may free time kayo. Ipapa-welcome ko kayo. Maliwanag ba, mga brother?